Sinubukan ko. Pero sa ibang site, tingin ko lang, baka meron din doon. Karamihan kasi diyan sila, tulay. Ilalim ng tulay. So doon tayo sa kabila, baka makahuli tayo doon. Try lang tayo. Mga ano lang, isang oras. Kasi dito, 35 minutes lang ako eh. Wala pa akong isang oras. Kasi kailangan ko naman na magtrabaho sa bahay. Kasi alam mo naman, marami tayong mga tanim. Pwede nating anuhin sa loob ng bahay, maglilinis, maglalaba. Agay ka. Eh, mahirap talaga pag solo. Solo tayo. Kaya samahan mo ko, mga master, ha. Samahan niyo ako. Kasi titingin-tingin na lang tayo dito. Kaya man dyan misis natin. Monitor ang misis ko. <laughs> Si master. Misis ko.
Oh my God! Wow!
Oh, master, dito ako sa area na pangalawa kong site na pagpisingan. Ba naman to? Nay, unsa may paon ninyo, Nay? Ha? Pero buhay, Nay. Pero pwede ako makabili ng ano mo, Nay? Yung pasa.
Oh, wala man koy kuan, gamating na lang kaayo.
Ha? Gamating na lang. Nakahuli ka na, Nay. Allah, daghan man diay na diha, Nay. No. <laughs> Aw, tsambahan ra diay na, Nay. Oh, maganda pala diha dito. Simple-simple lang, Nay, no. Huli agad. Toy daghan oh din, Nay, oh. Ha? Ah, gagmay lang, Nay, gagmay. Ah, gagmay lang.
Mag-testing na ako diyan, Nay. Makaisa ako, okay na.
Subukan mo.
Ibigay ko rin sa'yo, Nay. Para makakuan ako, Nay. No? Subukan ko, Nay, ha? Lang. Dalawa sana ito eh. Isa. Oh. So, ang maganda kasi nito, master, ano, maliit eh. Awa naman tayo dito. Baka ano pa to, no? Master, oh. Okay, okay. Tako natin. Ba? Casting, casting. Okay na yan. <laughs> At least nakatatlo ako dito. Yung iba, hindi ko na na-vlog kasi lubat. Malubat na eh. Yan, master ha. Yan, master oh. Kahuli ako. Hindi ko na vlog. Nag-lock agad yung ano ko eh. Okay na yan, master. Pero nakakatakot naman to. Kasi may ano eh, may tusok-tusok oh. Master, laki oh. Ah, sarap. Ah, yan, master. Ba? Tap, tap, tap. Picture ko na, master ha. Dali lang. Picture ko ha. Ball. 1-0.
Asa man?
Punta kami doon sa kabila.
Saan?
Diyan sa kabila lang. Kasi mainit dito.
Ah, dyan? Bakit doon?
Mainit. Ah, mainit dito.
Mainit. Ha?
Kaya ang init.
Hindi kaya ang init?
Mm-mm. <laughs>
Kachamba lang ako. Oh, sunod-sunod.
Malaki? Oh, tatlo?
Tatlo. Isa.
Mangrove?
Hindi, iba-iba eh.
Ha, kitong bambam!
Uy, kitong.
Kitong?
Oh,
We? Master, kitong daw yung nahuli ko na kini siya, kitong.
kitong at lapu-lapu. Yan, lapu-lapu.
Eh, ito kitong.
Lapu-lapu? Ba?
Yan, lapu-lapu.
Oo, kitong.
<laughs>
Master, kitong ha, mamaya ha.
Samaral.
Galing.
Oo, kitong raman din na.
Paano mo nahuli niyan?
Diyan nga, paspas kayo, dami gani.
Huh? Ano?
Sabi, nakahuli din yung matanda. Uy, may matanda din doon. Wala na, umuwi na.
Oh, lure gamit? Or pasayan?
Hindi, dito. Wait in wait lang.
Ah,
Hindi, kagabi ko lang yan.
ang laki pala ng kitong.
Ha?
Ang laki pa naman.
Ako,
Diyan, maganda dyan.
malalaki na ano dyan, mangrove.
Mangrove, tag 2 kilong isa. Kuha ng kasama namin.
Oh.
Dalawa. Diyan.
Dyan lang.
Kasi papasok yan doon. Doon na siguro na ano ko, nadali.
Baka.
Lapu-lapu din yun. Okay.
Oh,
Wala po.
Isa mangrove.
wala pong brackish.
Marami yung
Lipat muna kami doon. Isang init.
doon, doon ka?
Sa ilalim.
Doon sa kabila lang.
Ah, sa kabila.
Sigurado mo ba?
Tiis lang.
Oo. <laughs>
Tiis lang.
Oh. Ako naka dito, master, muntik na ako makahuli. Kaya lang patid ang ano line ko. Malalaki daw dito talaga. Tambahan lang din. So yan. Maraming salamat sa nag-subscribe ko sa aking YouTube. Kasi mga master, minsan-minsan lang ako mag-fishing kasi marami kong ginagawa sa bahay. Siyempre kailangan natin. So ang pinakamataas ko lang dito isang oras. So malapit na isang oras. So bago ako mag-in, magwa-watch yung mga pamangkin ko, mga pinsan ko, asawa ng mga pamangkin ko, taga Maynila. Oh, lagi ko na yan sinasabi ha, nakahuli na ako. First time ko dito. Sa 2 taon ko na dito sa Ormoc.
Dito lang ako may nagsabi kasi sa akin yung dalawa mag-asawa. Yun. So, first time ko, nakahuli ako. Oh. Tapos nakaisa ako dun sa may tulay. Isa lang. Oh, di ba? So, yung mga nagsusubscribe, sana hindi kayo magsasawa sa akin, mga master. Kasi, alam mo naman, pagdating sa makahuli akong malalaki, ang isa lulutuin ko. Tapos ang isa naman, pag dalawa, bukas sa may pasok ako, yun ang anuhin ko, pero pirituhin ko pa rin. Oh, pero pag nakatatlo ako, tulad ngayon, nakatatlo ako, ayan na, ayan na, master, ayan na. Ayan na. Master. Kinagat, master, kinagat. Hindi ko ma.
Oh. Nakahuli, master. Yan naman. So yan, master. <laughs> Kala ko nakahuli na. Kinain lang. <laughs> Okay lang. Baut-baut lang. So yan mga master ha. Don't forget to subscribe my channel, master. First time ko dito, master. Sa site na to. Nakahuli din ako. Tsambahan lang. Next time, pag may time ako, dito ulit ako, linggo. Kahuli na ako, pwede na to ulam. Yun na, master. Thank you, thank you, mga master.